Puspusan ang ginawang pagbabayanihan ng mga Pilipino upang maipanalo ang ating kandidata na si Michelle Marquez Dee sa voting ng Miss Universe 2023. Kaliwat kanang mga post sa social media ang makikita natin na humihikayat na iboto si Michelle para sa Voice for Change. Ang netizen na si Joshua Perez, nagprint pa ng mga posters at idinikit sa mga poste sa kalsada. Ang Voice for Change ay inilunsad ng Miss Universe upang masabi ng mga kandidata ang mga advocacy na kanilang sinusuportahan. Napakamahalaga nito upang makita ng Miss Universe Organization kung kaninong advocacy ang may pinakamalaking impact sa mundo. Kahapon ay nasa pangatlong pwesto lang si Michelle sa pinakamaraming votes, sunod kay Miss Nicaragua at Miss Thailand. Ngunit dahil sa ginawang pagkakaisa ng mga Pilipino, number 1 na ngayon si Miss Philippines. Maaari pa rin itong magbago any moment at pwede pa rin tayong maungusan ng ibang mga bansa. Dahil ayon sa mga Latin countries, lalaban daw sila upang maibalik sa top 1 si Miss Nicaragua. Kaya wag tayong magpapakampante at tuloy-tuloy lang dapat sa pagboto, lalo na't libre naman ang isang boto. Para naman sa mga kababayan nating may kakayahan, pwede kayong bumili ng mas maraming votes. 113 million ang population ng Pilipinas at mahigit 85 million ang internet users dito. Kaya kung ang bawat isa sa atin ay boboto, walang duda na tayo na ang mananalo. Maliban dyan, may isa pang voting system ang Miss Universe. Ang mananalo naman dito ay siguradong pasok na sa top 16. Kaya sama-sama tayong bumoto para kay Michelle upang hindi na ulit tayo magaya last year kay Celeste Cortesi na hindi man lang nakapasok sa top 16. Upang makaboto dito ay i-download lang ang Miss Universe app. Nakatutuwang tignan at nakapangingilabot ang pagkakaisang ginagawa ng sambayanang Pilipino ngayon upang suportahan si Michelle sa kanyang nalalapit na laban sa Miss Universe. Sana taon-taon ganito kalakas ang suportang ibigay natin sa ating mga kandidata. Lahat ba ay nakaboto na para kay Michelle? Type yes sa comment section kung isa ka sa mga bumoto. At upang maging updated ka sa laban niya sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.